Legendary boxer Manny Pacquiao nagkaroon ng biglaang laban kontra knockout artist na si Conor Benn. Usap-usapan ngayon ang pasabog ng boxing scene, ito ay matapos pumutok ang balitang sagupaan ng legendary pound-for-pound champion na si Manny Pacquiao at knockout artist na si Conor Benn. Naimbitahan ang ating pambansang kamao na manood ng bigatin laban ni na former Unified Heavyweight World Champion Anthony Joshua at ang former heavyweight U F C champion Francis Ngannou sa Riyadh, kung saan present din ang ibang mga boxing stars. Kasama na dito si Conor Benn. Nag-cross ang landas ng undefeated welterweight knockout artist na si Conor at ni Pacquiao. Dito, nagkaroon sila ng pagkakataon na mag-face off at magkwentuhan. Dito na isiniwalat ng dalawang kampo na nasa seryosong negosasyon na sila para kanilang laban. Kinumpirma ng promoter ni Benn na si Eddie Hearn na nagsimula na ang negosasyon para sa laban sa Saudi Arabia. Dagdag ni Hearn na siya at ang advisor ni Pacquiao na si Sean Gibbons ay magsisimula kaagad hakbang para matuloy ang laban ng isang legendary boxer at ng isang batang leon. Sinabi pa ni Hearn na ang boxing ay maaaring maging magical sa mga sandaling tulad nito kapag ang iyong idolo ay nagiging kalaban mo. Ayon kay Benn, sobrang iniidolo niya umano ang eighth Division World Champion ng Pilipinas. Handa na umano siyang lumaban kay Pacquiao ngayon pa lang. Ayon kay Pacquiao, ay magbibigay daw sila ng magandang laban sa kanilang mga fans. Matagal-tagal na rin ang panahon mula nang lumaban siya sa isang batang fighter na tulad ni Benn, kaya naman excited umano siya para dito. Bukod pa diyan ay umaasa si Pacquiao na bago siya umuwi ng Pilipinas ay mapirmahan na nila ang mga kontrata at mga kinakailangan papeles para sa kanilang laban. Sa buwang ng Mayo o Hunyo, ang plano nilang petsa para sa kanilang showdown. Ibig sabihin ay pagkatapos ng laban ni Pacquiao at Buakaw Banchamek sa April twenty ay didiretso na si Pacquiao sa kanyang training camp para paghandaan ang laban niya kay Benn. Si Pacquiao ay hindi na lumaban sa ring mula noong two thousand twenty-one nang matalo siya kay Yordenis Ugas para sa W B A Super Welterweight title at ang kanyang huling tagumpay ay noong twenty nineteen laban kay Keith Thurman. Si Benn, samantala, ay plano na muling buuin ang kanyang reputasyon matapos maban dahil sa hindi pagtupad sa isang drug test, isang bagay na palagi niyang itinatanggi. Naban ang boksingero matapos magpositibo sa ipinagbabawal na women's fertility drug clomiphene. Samutsari naman ang mga reaksyon ng mga boxing fans sa laban ni Pacquiao at Benn. Sabi ng isang fan, isa itong kalokohan, hindi ito dapat payagan. Sambit naman ng isa, dapat manatiling retired na lang si Pacquiao at mas bigyan ng oras ang kanyang pamilya kesa lumaban. Gayunpaman, hindi lahat ay tutol at sinabi ng isa pang fan.
Gusto ng publiko ang laban na iyon.